Hi everyone! So for today's video ay gagawa tayo ng binignit. In Mindanao, binignit yung tawag sa amin. Pero may iba-iba pong term yan. Nakadepende po yan sa lugar kung nasan kayo. At dahil Holy Week ngayon, eto po at dali-dali <laughs> kami gumawa ng binignit kahit 3 p.m. na po kami nag-umpisa. So, di po kompleto yung ingredients dyan kasi kung anong meron sa bakuran at kung anong meron dito sa bahay, yun lang po yung niluto namin. So, hindi po perfect yan na binignit. Binignit is also called po sa Bilocano is ginatan. At saka bilo-bilo naman po in some other part or sa Tagalog part. Tapos sa Hiligaynon po at sa Waray, ginatan or ginatang lugaw. And wit-wit in Hiligaynon. Grabe, no? Iba-iba yung term ng binignit. But anyways, yan po sa makikita nyo. Nagagayak ako. Nag-prepare na po ako ng mga ingredients dyan. So, yan po is, yan, kamote. As you can see, nahihirapan po talaga ako dyan kasi ang tigas ng kamote. Okay, so habang pinapakuluan namin yung gata, ayan, at nagagayak ako ng mga ilalagay. So, kami-kami lang po yung nagluluto. Okay. Okay, so yung main ingredients po dyan, sa mga hindi nakakaalam, ay may glutinous rice. Pwede naman din na rice lang, tsaka lutuin nyo pa, papakuluan nyo muna kasama yung gata. Tapos yung coconut milk, yung saba, yung ube, pero wala po kaming ube. Yung sweet potato o kamote, yung pearl sago, yung mga sago, at saka landang, yung violet na nagbibigay kulay sa ating bilo-bilo o binignit.
Okay, so sa makikita nyo. <laughs> Pero kasi yung ano, may tag pa 5 pesos dito na sago. Tsaka isang supot lang ng 5 pesos yung ginamit namin. Tsaka yung landang na 5 pesos, yun lang yung ginamit namin. Kaya hindi mo masyado makikita sa last part ng video. So ayan na po, ginagaya ko na yung kamoteng kahoy. At dahil nga, kulang na kami sa oras para magluto, ayan. <laughs> At parang nilalaro-laro ko na lang yung kamoteng kahoy. Pero goods naman siya nung naluto na, kaya go pa rin yan. Masarap pa rin yan. Tsaka sa binignit po namin, nilagyan po namin siya ng asukal na pula. Kamote, mas madami yung sweet potato, yung saba medyo maliit, wala pong ube dyan. Yung nagbibigay ng kulay po dyan na parang violet o purple siya is yung landang lang po. Yan. So, pasensyahan nyo na yung saging namin na sobrahan sa hinog. Yan po ay kamote. Tsaka kamoteng kahoy. So, apat na ingredients lang po ang nilagay. Ay, hindi. Apat. Anim lang po yan. So, sago, yung tapol na karlang, yung kamoteng kahoy, tsaka yung kamote at saging. So, yan. Inuna na po namin yung mga matitigas. Papakuluan po muna yan. Okay, pinapakuluan po yan. Mamaya pa po yung saging na saba kasi ano siya, yung sobrang hinog na hinog na siya kaya madaling At yan. Yan, masarap na po yan. Kahit ganyan lang po yung binignit namin, masarap na po yan. Promise. Okay, at kumukulo na, nilagay na po namin yung pure na gata. Yung una po namin nilagay is yung pangalawang gata na po yan. Yung panghuli is yung pure gata na po para mas masarap. So, yan na po ang aming final binignit o bilo-bilo. Thank you!